Batid ni Crisel na siya ay isang ampon lamang. Kaya nga hindi na bago sa kanya ang paraan ng pagtrato sa kanya ng stepsister at stepbrother niya. Nananahimik na lamang siya para wala ng gulo. Mabait naman kasi sa kanya ang kanyang mga itinuring na mga magulang at dito na lamang siya humuhugot ng inspirasyon na meron siyang kakampi sa buhay. Pantay-pantay naman kasi ang turing sa kanila, pero nagbago ang lahat ng iyon dahil sa mga bulakbol na kapatid. Kaya nga iyon ang ikinagagalit ng mga kapatid niyang ito. Ampon lamang raw siya, tapos pantay-pantay ang tingin sa kanila. Nang pag-aralin nga siya sa kolehiyo, ay inggit na inggit ang mga ito. Paano ba naman kasi, ay nakatungtong siya sa ganoong antas, samantalang yung dalawa ay hindi seryoso sa pag-aaral at palagi pang bumabagsak. Siya lamang ang biniyayaan ng talino at kasipagan sa pag-aaral. Samantala, isang umaga habang siya ay nag-aalmusal, bigla niyang napansin na nagtitimpla ng gatas ang ate Milagring niya. Napupuna pa niya na panay ang tingin nito ng masama sa kanya. Isiniwalang bahala niya na lamang ito dahil matagal ng ganoon ang kanyang ate. Pero hindi niya inaasahan na bubuhusan pala siya nito ng gatas. Nakasuot pa naman siya ng uniforme ng sandaling iyon. Pasensya ka na, Crisel ah. Bigla kasi akong nahilo eh. Kaya biglang nawalan ako ng balanse. Pagmamaang-maangan pa nito sa kanya. Pero alam niya naman na sinadya lamang niya ito. Mabuti na lamang ay naalala ni Crisel na meron pa pala siyang ekstrang blouse, kaya't pinalagpas niya na lamang iyon. Ayos lang ate. Meron pa naman akong masusuot. Magpahinga muna kayo sa kwarto mo at baka pagod lang yan. Sambit niya rito. Nang tumalikod na ito sa kanya, narinig pa niya na tumatawa pa ito ng nakakaloko. Kaya naman napabuntong hininga na lamang siya dahil malapit na rin kasi siyang masagad. Habang nasa campus, ay napag-usapan nila ng kanyang kaibigan na si Marie ang tungkol sa kanyang mga kapatid. Nako, kung ako sa'yo, ay mag-dorm ka na lang. Kesa naman ipagpilitan mo ang iyong sarili sa mga walang hiyang kapatid mo. Payo sa kanya ng kanyang kaibigan. Naiisip ko rin naman yan, Marie. Pero naroon sina Mama at Papa. Mabait sa akin ang mga yon. Kaya tiyak na mamimiss lang namin ang isa't isa. Tugon naman ni Crisel. Kung sa bagay, pero papaano mo nga pala natitiis ang pag-uugali ng mga kapatid mo? Gayong noong maliit ka pa lamang, ay ganyan na talaga ang trato nila sa'yo. Tanong ni Marie. Sa totoo lang, dati hindi sila ganyan kamaldito at kamaldita sa akin. Yung sakto lang. Pero nang lumaki na kami at hindi sila nakapag-aral ng kolehiyo, ay ganyan na ang turing nila sa akin. Tugon naman ni Crisel. Aha, alam ko na. Naiinggit lang sila sa'yo dahil mga bobo sila. Natatawang tugon naman ng kanyang kaibigan.
Malapit na rin akong maniwala sa sinasabi mo, friend eh. Paano ba naman kasi? Dahil sa araw-araw na pinaparamdam nila sa akin. Tugon ng dalaga. Friend, alam kong masyadong personal ang itatanong ko. Pero hinahanap mo ba yung tunay mong mga magulang? Tanong nito sa kanya. Hindi na, kasi sabi naman ng mga kumupkup sa akin, galing raw ako sa DSWD at hindi nila alam kung sino ang parents ko. Kahit papaanong mahanap sila, hindi ba? Sambit niya rito. Pero hindi mo ba susubukang hanapin kahit na napaka-imposible? Muli nitong tanong sa kanya. Bakit ko pa ba sila hahanapin? Eh masaya naman ako sa mga magulang ko. Sagot niya rito. Pero kinagabihan, nang nasa kanila na siya, ay biglang napaisip si Crisel. Mukhang tama naman si Marie. Dapat lang ay mahanap ko ang tunay kong mga magulang. Pero ang tanong, saan ko sila matatagpuan? Saan naman kaya? Wika niya sa kanyang sarili. Kinabukasan, muli na naman siyang tinrato ng masama ng isa sa kanyang mga kapatid. Ito ay walang iba kung hindi ang Kuya Benson niya. Naghuhugas siya ng plato ng mga oras na iyon matapos nilang kumain. Bigla ba naman siyang binunggo nito ng napakalakas. Aray! Kuya, muntik na akong matumba dun ah. Bakit niyo ako binunggo? Magalang na tanong niya rito. Bakit? Paharang-harang ka kasi. Tumabi ka nga dyan. Sambit nito. At muli na naman siyang tinulak. Kaya naman napatili na lamang siya sa sobrang gulat. Hindi naman nila inaasahan na umuwi na ng kanilang bahay ang kanilang mga magulang. Narinig nito ang pagsigaw ni Crisel, kaya't nag-aalalang nagtanong si Mang Nestor, ang kanilang ama. Bakit? Anong problema, Crisel? O bakit basang-basa ka? Huwag mong sabihin pinagtripan ka na naman ng kapatid mong yan. Tanong nito. Kaya naman umamin si Crisel. Naiinis na rin kasi siya sa kanyang kapatid. Opo pa, tinulak niya po ako habang naghugas po ako ng plato. Nakita niya na pinandilatan ni Mang Nestor ang anak na si Benson. Ano bang problema mong lalaki ka ha? Wala ka nang pakinabang dito. Ganyan ka pa? Tanong ng kanilang ama sa binata. Paharang-harang po kasi pa eh. May kukunin kasi akong baso. Rason nito. At dahil doon ay may gana kang manulak? Wika ng padre de pamilya. At bigla namang ginatungan ni Aling Gloria na kanilang ina. Mabuti pa yung kapatid nyo. May pakinabang. Eh kayo ni Milagring, hindi na nga nag-aaral, wala pang trabaho, at wala pang kakwenta-kwenta. Dahil sa sinabi ni Aling Gloria, talagang nasaktan si Benson roon. Wala si Milagring ang sandaling iyon at nasa barkada ito. Ma, pa, Bakit naman kayo ganyan sa amin ni Milagring? Eh samantalang kami yung tunay niyong mga anak. Samantalang yung babae na yan, eh ampon niyo lang. Saka kayo ang nagdesisyon na huwag kaming mag-aral. At kung nahihirapan man kami na makahanap ng trabaho, hindi namin yun kasalanan. Yun ay dahil sa inyo, Mama at Papa. Dahil hindi kami nakapagtapos. Rason ng binata. Isa na namang estupidong dahilan ang narinig ko sa'yo, Benson. Kung hindi namin kayo pinag-aral, ay dahil mga bulakbol kayo at natuklasan ko na hindi pala kayo pumapasok. Para saan pa kung pag-aaralin kayo? Nagsasayang lang kami ng pera dahil mahilig lang naman pala kayong mag-cutting classes. At kung yung dinadahilan nyo na nahihirapan kayong maghanap ng trabaho, eh ang dami-dami namang pwedeng pasukan. Bakit yung mga ordinaryong manggagawa ba eh nakapagtapos pa sila ng pag-aaral? Hindi naman, hindi ba? Sa sipag at tiyaga lang nila yon. Samantalang kayong dalawa ng kapatid mo, eh napakatamad. At kung palagi ko kayong pinagagalitan samantalang si Crisel ay hindi, alam nyo na ang dahilan. At alam mo yon, yun ang masakit para sa akin. Siya ay ampun lamang at itinuturing lang namin na anak. Pero masunurin siya sa amin ng mama mo. Partida, hindi namin siya kadugo. Pero naiintindihan niya kami. Eh samantalang kayo, ay nako, ewan ko ba sa inyo ng ate mo? Palagi na lang nasisira ang araw namin ng mama niyo sa inyo. Wika ni Mang Nestor. Sa makatwid, ay paborito niyo ang ampon na yan kaysa sa amin na tunay niyong mga anak. Nababad trip lang ako kapag nandito sa bahay. Makalabas na nga, sambit ni Benson. Teka, saan ka na naman pupunta? Tanong ni Aling Gloria. Sa mga barkada ko, magiinuman kami. Sutil na sagot nito. Kaya naman napailing na lamang ang mag-asawa. Hayaan mo na yun, Gloria. Lalaki naman yon, kahit huwag ka nang mag-alala. Hayaan mo, pag-uwi niya ay tuturuan ko siya ng leksyon. Sambit pa ni Mang Nestor. Siya nga pala anak, nasaan ang ate Milagring mo? Tanong ng ina sa kanya. Nasa barkada niya po, ma. Yun po ang pagkakasabi niya sa akin bago siya umalis. Ayaw niya raw kasing manatili dito sa bahay dahil ayaw niya raw po akong makita. Tugon niya rito. Tignan mo nga naman yung ate mo eh, no? Mamaya ay tuturuan ko siya ng leksyon. Kung ang papa mo ay si Kuya Benson mo, ako naman ay sa kanya. Namumuro na sila. Seryosong sambit ni Aling Gloria. Pagsabihan niyo na lang po sila mama at papa, huwag niyo na po silang sasaktan. Pakiusap niya sa mga ito. Bigla namang nagkatinginan ng mag-asawa at maya-maya nagsalita si Mang Nestor. Ay nako, napakabait talaga ng bunso nating anak, Gloria. Sa kabila ng mga ginagawa sa kanya ng mga ito, ay may malasakit pa rin siya. Napakabuti niyang anak at kapatid. Nang sandaling iyon, ay papasok na rin sa eskwelahan si Crisel. Kaya't nagbihis muna siya bago nagpaalam ng maayos sa kanyang mga magulang. Tanggapan na rin ng report card nila. Kaya naman ang ibinalita niya sa kanyang ama't ina ang patungkol sa kanyang grado sa kanyang pag-uwi, lalo tuloy namatay sa inggit ang dalawang nakakatandang kapatid niya.
Naabutan pa nga ni Crisel na pinapagalitan ng dalawa ng kanilang mga magulang. Pero nang malaman ng mga ito ang patungkol sa kanyang grado, ay bigla na lamang sumaya ang mga ito. Ang sabi pa nga ng mga ito ay pagpatuloy lamang raw niya ang pagkakaroon ng mataas na grado upang magkaroon ng honor. Nag-order naman sa online ng pagkain si Nestor at ang nais ay mag-celebrate sa araw na iyon. Kaya naman dahil patay na patay sa inggit ang dalawa, padabog ang mga ito na umalis at pumasok sa kani-kanilang mga kwarto. Hayaan nyo na sila, matitigas talaga ang mga ulo ng mga yan. Tayong tatlo na lamang ang magdiwang, sambit sa kanila ni Mang Nestor. Sige Nestor, dapat lang nilang matutunan ang baguhin ang kanilang mga sarili. Dapat nilang maramdaman ang inggit para mangyari yon. Dahil kung matatalino sila, ay ganoon ang gagawin nila, ang mag-self-improvement. Tugon ni Aling Gloria, na sinang-ayunan naman ni Mang Nestor. Tumpak ka roon, mahal. Nang dumating na nga ang pagkain, ay silang tatlo lamang ang kumain habang masayang nagkikwentuhan. Ma, pa, tatawagin ko lang po sila ate at kuya ha, para magsalo-salo tayong lima dito, wika ni Crisel. Biglang tumutol si Mang Nestor. Huwag na anak, tirhan na lamang natin sila ng pagkain. Tayong tatlo na lamang ang kumain dito sa hapag. Hindi sila nararapat dito at dapat ay matuto muna sila. Bigla namang nakaramdam ng matinding awa si Crisel para sa kanyang dalawang kapatid dahil alam niya na magkakaroon ang mga ito ng sama ng loob para sa kanilang mga magulang. At hindi nga siya nagkamali sapagkat napatunayan niya ito sa mga sumunod na araw. Hindi na ito sumasabay sa hapunan at nagkakanya-kanya na lamang. At mas lalong kumulo ang dalawa kay Crisel. At hindi inaasahan ng dalaga na gagawan siya ng kwento upang siraan sa kanilang ama't ina. Paano ba naman kasi, yung bag ng kanilang ina ay inilagay sa kanyang kwarto. Ma, nakita ko na po yung bag nyo. Nasa kwarto pala ni Crisel. Kinuha niya. Kinuha ng magaling niyong ampon. Sambit ni Milagring. Oo nga ma, huling-huli ko sa akto kanina na kinuha niya yon at dinala sa kanyang kwarto. Pahayag naman ni Benson. Crisel anak, totoo ba? Totoo ba ang sinasabi ng ate at kuya mo? Tanong naman ni Aling Gloria sa kanya. Tila naninigurado ito sa sinabi ng mga yon. Hindi ma, bumili lang po ako kanina sa tindahan at nang pagbalik ko po ay nasa kwarto ko na po ang bag nyo. Mukhang meron pong naglagay sa kwarto ko. Rason niya rito. Sinungaling, huling-huli ka sa akto, pero nagde-deny ka pa. Bulyaw sa kanya ni Milagring. Bigla namang napangiti si Aling Gloria. Hindi na bale, malalaman ko rin naman ang totoo. Natapon ko kasi kanina ang glitters na binili ko sa bag ko. Nakalimutan ko lang na linisin dahil may pinuntahan ako sandali. Kaya't buksan niyo ang inyong mga kamay.
At dito ko malalaman kung sino nga ba sa inyo ang nagsasabi ng totoo. Buksan nyo! Kaya naman iyon nga ang bagay na kanilang ginawa. Pagbukas ni Crisel ng kanyang palad ay walang nakita roon ang kanyang ina. Ganoon rin naman kay Benson. Pero pagdating kay Milagring ay merong nakita si Aling Gloria. Nanlaki naman ang mga mata ni Milagring na para bang ngayon niya lamang ito napansin. Aha! Ikaw ang may glitter sa kamay. Nagsisinungaling ka at gumagawa ka ng kwento para siraan ang kapatid mo. At kasabwat mo pa tong si Benson. Makakarating ito sa papa nyo. Tuturuan ulit kayo ng leksyon. Ano ba naman kayong dalawa? Wala na nga kayong silbi, pero nagbibigay pa kayo ng sakit ng ulo. Galit na sambit ng kanilang ina. Kaya nang dumating ang kanilang ama, ay sinabunan nga ang dalawa. Napahiya sila dahil akala nila ay masisiraan na nila si Crisel. Subalit hindi pa pala. Sila pa ang lalong nasira. Kaya naman dumating na ang pagkakataon na muli silang mag-iisip ng ikakasira ni Crisel. Nagsimula ito nang sabihin ni Milagring na meron umanong boyfriend itong si Crisel. Araw-araw umano silang nagkikita. Pero hindi ito pinaniwalaan ng kanilang mga magulang. Para bang kabisado na ng mga ito ang paninirang puri ng dalawa. Lalo't alam nila na merong inggit ang mga ito kay Crisel. Kaya talagang hindi sila naniniwala. Isang gabi ay nagising na lamang si Crisel dahil sa ingay ng kanyang naririnig sa kusina. Malapit kasi ang silid niya roon. Kaya rinig na rinig niya na para bang may dumuduwal sa lababo. At dahil nga naalimpungatan si Crisel, akala niya ay may nanloloob sa kanilang tahanan. Mabuti na lamang ay nag-self-study siya ng martial art. Bumili na rin siya sa online ng yantok at iyon ang pinagpapraktisan niya. Agad niya itong kinuha sa lalagyan at dahan-dahan siyang lumabas sa kanyang kwarto. Patuloy niyang naririnig ang isang tao na tila naduduwal hanggang sa masilayan niya sa kusina si Ate Milagring niya. Ito ang nakita niyang nagsusuka. Hindi niya alam kung masama ba ang pakiramdam nito. Kaya naman minarapat niya na lamang na huwag nang magpakita at baka kasi awayin na naman siya nito. Pero lumipas pa ang mga araw, napapansin niya na walang gabi na hindi ito sumusuka. At mabuti na lamang ay malayo-layo ang kwarto ng kanilang ama't ina, kaya't hindi nito naririnig ang mga iyon. Teka, isang linggo at mahigit ko nang napapansin na panay ang pagsusuka ni ate ah. Wala ring gabi na hindi ako nagigising sa ingay na nililikha niya. Mukhang may kutob na ako sa nangyayari sa kanya. Dapat ay ipagbigay alam ko ito kay mama bukas. Wika niya sa kanyang sarili at bumalik na siya sa pagkakatulog.
Kinabukasan, bago pumasok si Aling Gloria at Mang Nestor, inihayag niya ang patungkol roon at gulat na gulat naman ang mag-asawa sa mga narinig nito. Ano ka mo anak? May suspecha ka na buntis ang ate Milagring mo? Paninigurado nito sa kanya. Hindi kaya anak meron lamang siyang karamdaman at hindi lamang sinasabi sa atin dahil masama ang loob niya sa atin? Opinyon naman ni Mang Nestor. Hindi ko po alam mama at papa, pero ipinarating ko lamang po sa inyo ang kutob ko, tugon ni Crisel. Pero paano nangyari yon? Gayong alam naman nating pareho na meron silang kondisyon, dagdag pa ni Mang Nestor. Hindi ko alam mahal, pero siguro sundin na lamang natin ang suwestyon ni Crisel at kausapin na lamang natin si Milagring, tugon ni Aling Gloria. At sa mga oras nga na iyon, ay wala na ulit si Milagring sa kwarto nito. Mukhang nagpunta na naman ito sa kung saan at pati na rin itong si Benson. Kaya naman napagpasya na lamang nilang mag-asawa na mamaya na lamang ito kukumprontahin. Samantala, ano? Buntis ang ate mong hilaw? Wala na nga siyang trabaho at pabigat lang sa mga magulang nyo, nahuwa pa ulit magdagdag ng panibagong problema? Reaksyon ng kaibigang si Marie matapos niyang ihayag ang tungkol roon. Sa mga oras na iyon ay nasa eskwelahan na itong si Crisel. Naghihintay na lamang sila ng papalit na professor, kaya't nakakapagtsikahan sila ng kanyang kaibigan. Oh friend, yun yung hinala ko. Panay kasi ang kanyang pagsusuka eh. Pero wag mo naman sanang sabihin na problema yung dinadala niya. Kung sakali, ay baby yun eh. Grabe ka naman friend. Tugon niya rito. Naroon na nga tayo friend. Baby nga yun at isang blessing. Pero hindi man lamang niya inisip na yung mama at papa niyo pa ang may pananagutan doon. Alalahanin mo friend, wala pa siyang trabaho at umaasa lamang siya sa mga magulang niyo. Dagdag pa ni Marie. Tama ka naman roon friend, may punto ka naman talaga. Kaya't hindi ko malaman kina ate at kuya. Sila naman yung tunay na mga anak, pero sila pa ang hindi sumusunod kina mama at papa. Wika ng dalaga. Pero alam mo friend, hanga ako sa'yo. Paano ba naman kasi? Sa kabila ng hindi maganda ang pagtrato sa'yo ng mga ate at kuya mo, hindi ka madaling nasasaktan at hindi madaling sumasama ang loob mo. Pahayag ni Marie. Yun nga ang advantage ko sa kanila friend eh. May mga kondisyon kasi sila, kaya't ginagawa ito nila mama at papa. Bigla namang napakunot ang noo ni Marie sa kanyang inihayag. Anong ibig mong sabihin na ginagawa ito ng parents mo at parang may nalalaman ka? At ano nga palang kondisyon ng mga kapatid mo? Ano yun, Crisel? Sabihin mo sa akin. Bakit tumatahimik ka? Pamimilit sa kanya ni Marie. Dahil gusto talaga nitong marinig sa kanya ang kasagutan.
Samantala, hindi ko na binanggit kay Marie yung patungkol sa narinig kong usapan nina Mama at Papa noon. Sinabi ko na lang sa kanya kanina na malalaman niya rin ito balang araw. Sa totoo lang ay sobra akong natutuwa sa nalaman ko kina Mama at Papa. Kaya pala ganito na lang ang turing nila sa akin. Napakabait nila sa akin, kahit hindi ko talaga sila bibigyan ng sakit ng ulo. Palagi ko na lang silang paliligayahin sa pamamagitan ng paggawa ko ng mabuti. At sana naman ay hinihiling ko sa Panginoon na naway maging ganoon rin ang turing nina Mama at Papa sa mga kapatid ko, kahit pa ganoon sila. Gaya kanina, napatunayan nila Mama at Papa na nagdadalang tao nga si ate. Kaya naman samot-saring masasakit na salita na naman ang natanggap niya. Mabuti na lamang ay hindi siya lumayas dahil tiyak na wala siyang mapupuntahan. At nalaman ko kanina na iniiwan na pala siya ng kanyang boyfriend. Hindi na ito nagpakita sa kanya at tumakas sa pananagutan nito. Wika ni Crisel sa kanyang sarili nang nasa kanila na siya at mapayapang nakahiga sa kama. Hindi pa siya makatulog ng sandaling iyon, kaya't naisipan niya na manood muna ng telebisyon. Kinabukasan habang siya ay naliligo sa CR, nagulat na lamang siya nang may kumalabog sa bubungan. Sa una ay akala niya ay pusa lamang ito. Wala pa namang kisame ang bubungan ng CR dahil hindi pa napapaayos iyon. May butas rin kasi ang bubong, pero tiwala si Crisel na walang nagtatangka sa kanya ng masama sapagkat malayo naman sila sa mga kapitbahay. Pero ang akala niya na pusa lamang iyon, ngunit hindi pala. Kitang-kita niya kasi sa kahit maliit na butas ang isang mata ng tao. Binobosohan siya nito. Kaya naman nagtapis na lamang siya ng bigla ng kanyang katawan at siya ay napasigaw. Kaya naman biglang pinuntahan ni Mang Nestor ang kanyang kinaroroonan at kumatok ito sa pintuan. Tinatanong nito ang dahilan ng kanyang pagsigaw. May naninilip sa akin pa. Nasa bubong po siya. Ninenerbyos na pahayag ng dalaga. Kaya naman itong si Mang Nestor ay dali-daling lumabas para tignan iyon at sitahin. Ngunit habang nasa banyo pa si Crisel, nagulat siya nang sambitin ng ama ang pangalan ng Kuya Benson niya. At dahil sa nangyaring komosyon, ay nagpunta rin roon ang ina at ate niya. Hindi sukat akalain ni Crisel na ang kuya pala niya ang naninilip sa kanya kanina. Huling-huli raw sa akto iyon ni Mang Nestor nang bumaba ito galing sa bubungan. Nasapak pa nga ito ni Mang Nestor at dahil sa sobrang galit ng padre de pamilya, ay inamin na nito kina Milagring at Benson na totoo silang magkapatid nina Crisel. Ngunit half-sister lamang daw dahil si Milagring at Benson ay anak ni Mang Nestor sa una nitong nakarelasyon. Nang marinig iyon ni Crisel nang puntahan niya ang mga ito, ay hindi na siya nagtaka dahil noon pa man ay alam niya na iyon na totoong anak siya ng kanilang ama't ina.
Narinig niya kasi ang usapan ng mga ito. Samantalang yung ina ng dalawang kapatid niya ay matagal na palang sumakabilang buhay, ayon dito kay Mang Nestor. Nagulat naman ang dalawa sa kanilang nalaman patungkol sa kanilang pagkatao. Napaiyak pa nga ang mga ito at nagsisisi sa kanilang mga ginawa. Samantala, ginawa lamang iyon ng kanilang ama't ina na ipalabas na ampon lamang si Crisel dahil seloso at selosa ang dalawang magkapatid. Samantalang si Crisel ay balat sibuyas lamang. Umaakto pa ang mga ito, lalo na noong bata pa lamang sila na nahihimatay sa tuwing nagseselos kay Crisel. Ngunit nang makalipas ang mga araw, nang ipatingin ng mag-asawa ang dalawang magkapatid sa doktor, wala pala ang mga ito na sakit sa puso. Nagkukunwari lamang pala ang mga ito na may ganoong karamdaman sa loob ng mahabang panahon. Kaya naman humingi ng tawad ang magkapatid sa mga ginawa nilang kasinungalingan at kawalangyaan sa kanilang pamilya. Mas lalo silang humingi ng tawad kay Crisel sa mga nagawa nitong kasalanan sa kanya. Lalong-lalo na ang kalapastanganan na ginawa ni Benson. Pinatawad naman sila ng kanilang mga magulang, pero si Crisel ay hindi. Dumaan pa ang 2 taon bago niya ang mga ito napatawad. Nakikita naman niya kasi ang pagbabago ng mga kapatid. Si Benson ay umiiwas na sa barkada at nakapaghanap na rin ng trabaho at madalas ay nagbibigay pa ito ng baon kay Crisel. Ganon rin naman ang ginawa ni Milagring matapos itong makapanganak. Kaya naman dahil sa tulong ng kanyang mga kapatid ay nakapagtapos na rin si Crisel sa pag-aaral. At nang makatagpo naman na siya ng magandang trabaho, ay ito naman ang kanyang pinag-aral hanggang sa nakagraduate na rin sila sa kolehiyo. Mula nito, ay maganda na ang naging samahan nila bilang isang pamilya. Nagtutulungan kasi sila sa anumang oras. Samantala, pantay-pantay na ang trato sa kanila ng kanilang mga magulang at wala nang paborito sa kanila, kung hindi silang lahat na.